Kapitan, magandang umaga po, Vic. Tama po ba, Kapitan Vic Alvarez?
Apo.
Opo, Kap, magandang umaga at kaugnay po doon sa issue ng delineation o siyempre ito territorial dispute, no? Matagal nang naging issue ito, that was 1962 if I'm not mistaken, no? Hanggang ngayon, ipinaglalaban pa rin, nagkaroon ng amendment, nagkaroon ng pagrebisa. So ngayon, ano na po ang status ng Barangay Kapatalan, which is presently kayo'y sakop ng Siniloan.
Yes.
Pero iginigiit ng bayan ng Famy, Laguna na ito ay sakop nila. At nabanggit niyo po kanina na ang mga botante pala rito ay hati. Merong Famy at meron ding Siniloan. Kap, pakipaliwanag po, yung present situation, ano po ang naging status na ngayon ng Barangay Kapatalan?
Okay. Sa ngayon po, patuloy po tayong nakipaglaban dahil talaga naman po na ang buong Kapatalan ay sakop ng bayan ng Siniloan. So sa pakipag-ugnayan po natin sa ating pong pambayang tagapagtanggol, tayo po ay nagkaroon na po ng mga motion para po muling harangin at ipaglaban po yung kung ano ang sakop ng bayan ng Siniloan. Ano po? Yun.
Pero sa ngayon po ba, napansin ko po kasi, mura sa bayan po ng Real, Barangay Liabak, pagpasok mo dito sa Barangay Kapatalan, mayroon ng tarpaulin nakalagay na welcome to Barangay Kapatalan, Famy, Laguna.
Yes po.
So nagkaroon na po ba ng declaration dito?
So, yan po ay nagkaroon po ng resolution taong 2004, 2005. Then, yun nga po ay nabigyan na po ng kasalukuyang panlalawigan ng writ of execution. So, yan nga po yung aming binibigyan ng motion na amin pong mabigyan ng petition at mabigyan po ng <clears throat> temporary restraining order ang pagpapatupad po nito dahil hindi po nabigyan ng tamang pagkakataon ang bayan ng Siniloan na maipakita o mangyari nagkaroon ng problema pero nahawak po ng bayan ng Siniloan ang lahat ng ebidensya na ang Kapatalan po ay sakop ng Siniloan.
Pero meron kayong apela ngayon, Kap, na kayo'y mananatiling sakop pa rin ng bayan ng Siniloan. Tama po ba?
Yes po, kami po ay kasama ang sanggunian ay talaga pong mananatili na sakop pa rin ng bayan ng Siniloan dahil ako po ay 47 taon na pong dito sa barangay ay Siniloan po talaga ang aming address. Talagang nakakalito lang kasi nahahaluan po tayo ng politika.
Kap, bakit pinag-aagawan ang Barangay Kapatalan? Ano bang meron dito sa barangay na ito?
Yan, magandang tanong. So, ang Kapatalan po kasi ang isa sa pinakamalaking lupa o barangay dito sa upland, sa pitong barangay upland ng bayan ng Siniloan. So, tayo po yung may pinakamalaki. So, dahil nga po ito ay dating agricultural, na ngayon po ay makikita po natin na nagbabago na yung kagamitan ng lupa. So, from agricultural, nagkakaroon na po tayo ng mga residential, commercial, at ganoon na din po ang ating mga eco-tourism na lugar.
Hmm.
Eh, talaga pong ang barangay ng Kapatalan ay andun po sa progreso ng pag-unlad. Kaya siguro na andun yung pag-aagawan, na andun na din po siguro sa history, kaya lang dapat maipakita natin kung sino po talaga yung tunay na may hawak ng matibay na ebidensya kung ito ba ay bayan ng Famy o bayan po ng Siniloan.
Pero tanong ko lang, Kap, bugso ng damdamin po ninyo, saan po nasasakop ang puso nyo?
Aba, siyempre ay talagang sa bayan pa rin po ng Siniloan.
Mm.
Kung ano man ang mangyari, ano man ang takbuhin ng ating mga kinakaharap na motion, eh mananatili po na ang puso po natin ay nasa bayan ng Siniloan.
Mm. Kap, magkano po ba ang IRA ng sa Kapatalan?
Tama. So, ang IRA po natin kasalukuyan ngayon taong 2024 ay kung di po nagkakamali ay 3.2 million. So, yun po yung ating NTA na tinatawag ngayon. So, ganun po kalaki ang IRA po ng Kapatalan Siniloan.
Mm. Pero umaasa pa rin po ba kayo na ito po ay pakinggan ng siyempre Sangguniang Panlalawigan na maibalik muli doon sa Siniloan yung pagkasakop nito?
Yes po. Ako po'y naniniwala sapagkat simula pa naman po ang taong 1942 ay ito po ay isa ng malaking usapin sa boundary dispute. At kung atin pong titingnan ang history ay paulit-ulit lang po yung nangyayaring proseso. So ako po ay naniniwala na muli pong mapapakinggan ng ating Sangguniang Panlalawigan, ganoon din po ng ating RTC o ng ating Court of Appeals na mabigyan pa ho ng pagkakataon ang bayan ng Siniloan na maipakita at maihayag ang mga hawak naming ebidensya na nagpapatunay na ang Kapatalan ay sakop po ng bayan ng Siniloan.
Mm. Ang inyo pong koordinasyon at pakipag-ugnayan ay tuloy pa rin po ang transaksyon nyo sa bayan ng Siniloan.
Yes po, ang pakipag-ugnayan po natin, nagkakaroon po tayo ng mga pagpupulong kasama po ang Sangguniang Bayan, ang ating pong pambayang tagapagtanggol, at <clears throat> kung ano po yung mga Motion na maipasa na ng ating bayan para sa nasabing concern po.
Kung ang bayan ng Barangay Kapatalan para siyang mini bayan, no, dito sa upland area.
Yes po.
Dahil pagka galing ka sa bayan ng Real, unang bungad ka agad dito makikita mo malaking barangay, no? Ano po bang ipinagmamalaki ng Barangay Kapatalan?
Apo.
When it comes agriculture or tourism?
Tunay po kayo na tama po yun yung nabanggit na ito po ay parang munting bayan. Dahil kung titingnan po natin ang cadastral map, ang PLS 358 ng Kapatalan ay meron po, ang matatanda po natin ay naglagay po ng mga kalupaan na tinatawag po nila. Ito po ay dedicated na lupa ng barangay na nakalagay po ay municipal site, market site, school site, church site. So ibig sabihin, ang mga matatanda noon ay naniniwala na darating po ang panahon, ang Barangay Kapatalan ay magiging isang bayan. So ang pinagmamalaki po ng Kapatalan, syempre ang aming mga kalupaan kung saan po ay naandyan po ang mga iba't ibang pwedeng gawing negosyo, mapa-agrikultura, ecotourism at maging sa industriya ng pwede nating itayo.
Dagdag panawagan, Kap, sa inyong mga kababayan, ano bang mga dapat paghahandaan lalo't higit, eh, syempre, nabanggit niyo kanina na nahaluan ng politika itong issue na ito, no?
Yes.
Ano pong inaasahan sa darating nating 2025?
So, sa aking mga kabarangay, so tayo po ay sama-sama. Tayo pa rin po naman ang tatanungin kung ano man ang maging decision sa ating pong pinasok na apila ng bayan ng Siniloan. Tayo pa rin naman po ang masusunod at yung kung ano po yung nasa puso natin. So yan po ay hindi pa sa ngayon natatapos, bagamat meron na po tayong decision ng Sangguniang Panlalawigan. Ang bayan po ng Siniloan sa pamamahala po ng ating mga local government unit ay patuloy po na ilalaban yung para po sa atin.
Kap, maraming salamat po.
Yun lang po. Magandang araw po sa atin lahat.